Mga kapanyero, dahil sa tatlong papeles na yan, dyan nagsimula ang lahat ng naging buhay namin pagpunta sa Canada. Yan, magandang araw mga kapanyero. Ito na naman tayo, palakad-lakad, pagala-gala. Walang magawa pagka day off. Lalo pa ngayon, nakita nyo naman yung nasa paligid ko. Yan mga kapanyero, puting-puti. Ang ganda, di ba? Yan. Buti kamo hindi nagtuloy yung snow nung nakaraang araw na huminto naman, pero ang kapal din. Ang kapal din nung inabot na to. So hanggang ngayon, ito, pero yung klima ngayon, kaayusan pa to. Kumbaga sanay pa kami sa ganitong lamig kahit na may snow siya. Hindi pa para sa amin dito, natural pa lang to. Kumbaga kaya pa ng katawan. Kita nyo naman, yan. Lahat ng paligid, puting-puti, ang ganda, di ba? Pero sa bandang yon, napakadilim doon, sigurado yon. Nag-i-snow na uli doon sa area na yon, sa gawin na yon. Ang dilim. Pagka ganyan. Kaya ito mga kapanyero, gusto ko lang nga pala sa inyo i-share. Naisip ko nga pala na kung paano ba kami talaga nakarating dito, kung paano yung naging pathway namin dito. Yun nga pala yung mga pagsusunod-sunod rin kong video na i-share ko sa inyo. Kung saan kami nagsimula hanggang sa makarating kami rito. Tsaka yung mga taong tumulong din sa amin para makarating kami rito. Yan. Mga kapanyero, kung gusto nyo talaga na mag-abroad, dapat laging ready kayo sa mga bagay na hindi inaasahang mga pangyayari. Sa tatlong papeles lang, doon nagsimula lahat ng pag-apply namin. Kung hindi dahil doon sa tatlong papeles na yon, wala. Siguro yung opportunity na dumating sa amin, nawala. Dahil nga kailangan kung talagang gusto nyo mag-abroad, naka-ready yung mga papel nyo, kailangan meron kagad kayo na pagka dumating na yung tawag na yon, pagka dumating yung opportunity na yon, meron kagad kayong ibibigay. Kasi ang opportunity, hindi natin alam kung kailan darating yan, di ba? Bigla-bigla na lang yan. Tulad nung nangyari sa amin, na hindi namin talaga inaasahan na bigla na lang may tatawag na Kung raw gusto namin pumunta ng Canada. Noon, syempre, nabigla kami dun sa tawag na yon na hindi namin inaasahan na may mga maghahanap ng nurse sa Canada. Dahil daw nung time na yon, talagang shortage, kulang talaga sa ang Canada sa mga health worker. So nagkataon na nurse yung misis ko. So umoo kami na sige, pupunta ng Canada kung mag-a-apply, kung papalarin. So mga kapanyero, tatlong papeles lang ang hiningi sa amin na nagkataon na meron kagad kami. Unang-una, passport. Siyempre kailangan natin sa bawat travel natin, paglabas natin ng bansa, kailangan natin ng passport. Kaya nga mga kapanyero, kung kayo nagbabalak kayong mag-abroad o gusto nyo talagang mag-abroad, siyempre dapat ang una nyong kukuhanin, passport. Noon, 5 taon lang yata ang passport namin noon. Every 5 years nagre-renew. So ngayon yata 10 years na. So mas mura, mas mahaba ang expiration ng passport, kaya mas maganda, di ba? So kailangan talaga kahit saan naman passport ang kailangan. Pangalawa, kailangan ng NBI, National Bureau of Investigation Certificate for travel abroad. Dalawang klase kasi yung ano eh, yung NBI noon. Hindi ko lang alam ngayon kung paano na yung proseso nila o kung paano na yung sistema ng NBI certificate. Dahil noon meron local certificate tsaka for abroad. Tagal na namin dito, siyempre hindi ko na alam kung paano yung mga naging proseso ng papeles ng Pilipinas ngayon. Pangatlo, birth certificate. Yun yung tatlong yan yung tatlong papeles na diyan kami nagsimula kung paano kami nakarating ng Canada. Kaya nga yung mga susunod na video na gagawin ko is kung paano ba kami nakarating talaga sa Canada. Yung pinaka pathway namin. I-share ko sa inyo yun mga kapanyero, at baka sakaling pwede pa rin yung pathway na yon sa panahon ngayon, pero matagal na kasi yon. 2008 yung pathway na yon. Dahil 2008 namin kami nag-apply nun. Kaya mga kapanyero, Ang opportunity talaga, hindi natin masasabi kung kailan darating. So kailangan lang nakahanda tayo, i-grab kagad natin kung may pagkakataon, huwag nating palagpasin. Tulad nung ginawa namin dito, grinab kagad namin yon. Dahil dun sa tatlong papeles na yon, nakarating kami ng Canada. Kaya nga mga kapanyero, inuna ko tong tatlong papeles na to kasi dito kami talaga nagsimula sa tatlong papeles na yan. Ang mahirap kasi mga kapanyero, kung halimbawang dumating yung opportunity sa inyo na ganyan, na katulad nun sa amin, tapos wala kayong papeles kaagad, yun ang napakahirap kasi marami din kasi na alam ko na mga tinawagan noon na ang mahirap, wala kaagad silang maibigay na papeles kaagad-agad. So sayang kapag kasi halimbawa na nagkaroon, dumating yun, tapos noon pa lang kayo mag-a-apply ng passport, ang hirap. Kasi noon parang ang mag-a-apply ka, pababalikin ka ulit. Ganun eh, hindi naman kagad na tulad ng mag-apply ka tapos makukuha mo kagad, hindi eh. Eh noong mga panahon kasi na yon, kailangan daw ng mga nurse dito sa Edmonton. So kailangan meron ka na kagad na papeles na maibibigay kasi ia-apply kagad yung LMO na yon, yung papel na ia-apply kagad sa immigration. Kasi kailangan pagka lumabas yun, doon nakasaad kasi yung contract, pangalan mo, passport number mo, birthday mo, doon na kagad nakalagay sa contract na yon na nakasign yung employer. Plus yung letter from immigration na approve yun. Ganun kasi yung naging sistema noon. So, ang alam ko, may mga tinawagan din na wala pa, noon pa lang mag-a-apply. So, mahirap yung ganun sitwasyon. Kaya nga mga kapanyero, kung talagang gusto nyo na mag-abroad, kailangan meron kagad kayo yung tatlong yan na sinasabi ko. Kasi nga, dyan kami nagsimula. Dyan na bago talaga yung lahat ng buhay namin dahil dyan sa tatlong dokumento na yan na pinaka-importante para makalabas ka ng bansa. Kasi ang hirap eh. Ang hirap kasi nung ka palang mag-a-apply. Yan ang Yan ang tagal ng proseso, ang tagal ng release, yung pa. Tapos, hindi naman yan sa iisang lugar lang. Noon ng mga panahon kasi na yon, pupunta ka pa ng Manila para sa passport, pupunta ka pa ng Taft Avenue para sa NBI, yung birth certificate, pupunta ka pa ng Quezon City. Ganun eh, ganun ang sistema noon. Na hindi tulad ngayon, ang dami ng DFA na nasa iba-ibang lugar sa Pilipinas, kaya ang dali na. At ang pinakamaganda pa noon, ang alam ko, ang Philippine passport, 10 taon na ang expiration. Hindi tulad noon, 5-5 taon lang, mag-expired na. So renew ka na naman, di ba? Balik ka na naman doon sa mga lugar na yon. So ang hirap nung panahon na yon. Pero nagkataon lang kasi na meron na kami na mga nakaredy na yung mga papeles na yon. Kaya nung pagtawag na yon, nag-usap na kami na gano'n ang sistema. Hinanap na namin kung saan yung mga, saan nakatago yung mga papeles namin. So ibinigay na namin. Ganun kabilis. Siyempre mga kapanyero, hindi lang naman bigla na lang darating sa amin yung mga papeles na yan, di ba? So may mga tao rin kasi na tumulong sa amin. Yan, maraming maraming salamat kala Auntie Edna, yan. Mr. and Mrs. Romy Domalos. Yan. Maraming maraming salamat kasi kung hindi rin dahil sa kanila, hindi rin kami makakarating dito. Sila yung mga tumawag noon sa amin para tanungin kung gusto bang magpunta dito sa Canada. Siyempre mga kapanyero, i-share ko rin sa inyo kung magkano ba yung naging gastos namin, saan ba kami nag-apply, kung paanong, anong papeles pa yung mga sumunod na kinailangan namin. Yun, i-share ko rin sa inyo yun para baka dumating din ang pagkakataon sa inyo na ganun din proseso ang maging daan nyo para makapag-abroad. May idea kayo kung paano yung mga gagawin nyo. Kasi yung opportunity naman, bigla-bigla na lang yan eh. Kailangan i-grab kaagad natin, di ba? Huwag natin palalagpasin. Maraming mga opportunity na mga nasasayang dahil sa kapabayaan din natin. So, sa mga kapanyero, huwag nating hayaan na sa simula pa lang mawala na yung opportunity. Kaya nga itong video na to, baka sakaling makatulong sa inyo na kung paano yung naging buhay namin, kung paano kami nagsimula, eh ma-share ko sa inyo.
Ayan mga kapanyero, maraming maraming salamat nga pala. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Baka sa mga susunod na panahon, sa mga susunod na araw, sa susunod na buwan, kayo naman ang mamuhay sa ibang bansa. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.